Sige, dito, dito. Makita mo doon.
Ayan na po. Nananawagan po kami sa gobyerno ng Calamba. Kailangan na po namin umuwi. Wala na po kami ng pera.
Hey, what's up?
Nag-oily-oily ka.
Bali, wala na po kami pera. Wala na kami pangkain. Mabubuhay na lang po kami ng pansit canton hanggang Biyernes. Si Yelen, si Yalin.
Paging.
Inuwi po yung susi namin. Babayaran pa namin kay Nanay Pasi.
Ayun nga.
No.
Feeling ko lang. <laughs> Trip na trip!
Oo nga. Oo nga.
Trip na trip!
Sino kasi ano? Si ano to?
Si Kat De Castro. <laughs>
Mataba!
Ako si ano.
Si Uma!
Ayoko!
Ako na lang si Yuma.
Puta! <laughs> Sumaya.
Uy, tama, i-stop ko na.
Fuck you.